Hello guys, January seven, dagdag ng plus one, not two na taon. Andito ako sa Palayan. Dito ko i-celebrate yung birthday ko. Magpapaano ng mga maya. Kay kinakain ng mga maya yung...
Vlogger na iya, vlogger!
Ayan guys, yung isa, yung isang kasama ko. Ayan no. Oh. Nagpapaputok ng tawag doon, boga. Ayun pa isang pinsan ko. Yung pinsan kong isang pogi. Ayan. Nakapesto siya dyan. Tapos ayan yung kubo. Hmm. Tapos doon guys, may may kalabaw. Papaararo ata yun. Ito gamit ko. Okay guys. Skip na ako guys. Paalam.